Hi, ako nga pala si Kuya Jess at ito ang aking kwento. Tara, samahan niyo ako. Hapon na nga, nandito na nga ako sa may Agora. At kaya binilisan ko na nga yung aking nga paglalakad at habang naglalakad nga ako at yan, tinawag nga ako ni tatay. At kaya yan, tinabi na nga natin itong ating nga kariton dito nga sa gilid. Naitabi ko na nga at yan, kumuha na nga tayo ng apat para nga lagyan. Nakakuha na nga ako at yan, sinimulan na nga natin at para lagyan. At pagkatapos ko ang lagyan at yan, inabot ko na nga kay tatay. At pagkatapos ko ang iabot at yan, sinara na nga natin itong ating nga kariton. At habang naglalakad nga ako at yan, nakita nga ako ng mga followers nga ni Mang Yan. Pabili nga daw sila at kaya yan, tinabi na nga natin itong ating nga kariton. At kaya kumuha na ako ng kapat para nga lagyan. Nakakuha na ako kaya sinimulan na nga natin at para nga takalan. At pagkatapos nga habang tinatakalan ko nga itong ice cream nga lapog. At ayun nga, lagi nga daw nila napapanood nga daw yung vlog ko. At pati nga daw nga yung kay Mang Yan. At pagkatapos nga yan, nagpa-picture nga sila sa akin at yan, nagpicture na nga kami. After nga yan at yan, maya maya nga lumakad na nga tayo at yan, sinimulan na natin ang ating nga paglalakad. At ayun nga, nagpatuloy nga lang tayo sa paglalakad at yan nga, lumakad nga lang ako ng lumakad. At ayun nga, sobrang ganda nga ng panahon at yan nga, blong-blong nga yung kalangitan. At habang naglalakad nga ako at yan, may nakalimutan nga ako.
Ginagawa.
At pagkatapos nga yun at yan, mag alas 4 na, nandito na ako sa may Miguel. Habang naglalakad nga ako at yan, tinawag nga ako nila nanay. Kaya yan, tinabi na nga natin itong ating nga kariton dito nga sa gilid. Itabi ko na nga, kaya yan, kumuha na nga tayo ng apat yan para nga lagyan. At pagkatapos nga yun at yan, sinimulan na nga natin at para nga lagyan. Di bali dalawang sampu nga itong ang binili nga sa atin nga nila nanay. At pagkatapos ko ang lagyan at yan, nanghingi nga sila ng pinipig at yan, nilagyan ko na nga. At pagkatapos ko ang lagyan at yan, inabot ko na nga kala nanay. At habang naglalakad nga ako at yan, nakita ko nga si Tatay Philip. At ayun nga, magpapahinga muna nga daw dito nga siya sa gilid kasi sobrang init nga daw. Pagkatapos nga yan at yan, nauna na nga ako kay Tatay Philip at yan, lumakad na nga tayo ulit at para nga magtinda. At habang naglalakad nga ako at yan, nakita ko nga ito ang followers nga ni Mang Yan at yun nga daw nga, sabi nga niya may bibili nga daw doon si ate. At kaya yan, niliko na nga natin itong ating nga kariton dito nga sa gilid at para nga itabi. At pagkatapos nga natin itabi at yan, kumuha na ako ng kapat para nga lagyan. Nakuha na ako kaya yan, sinimulan na nga natin at para nga lagyan. Pagkatapos nga yan, nagpatuloy nga lang tayo at para nga lagyan. At pagkatapos nga lagyan at yan, inabot ko na nga kay ate at yan, tinakpan na nga natin itong ating nga ice cream. At pagkatapos nga takpan at yan, maya maya nga lumakad na nga tayo at niliko ko na nga itong ating nga kariton at yun nga, nagpatuloy na nga tayo at para nga lumakad. At para nga magtinda at yun, hanggang dito na lang, paalam. Thank you for watching.